No, D7 na to.
Anong tawag dyan?
Drain plug.
Ah, oh, magkano yung ganyan dyan?
Hindi ko lang. 90 ba yan? Ayan, 90.
Oo.
Ayan.
Oh, mas maganda, bago na oh.
Mas maganda kasi D7.
Oo. Ano na ang number yan?
D7 na.
17 na.
Parehas na nung gila.
Kaperasan nitong isa. Oh, kahil ano na eh. Pinain na yung ano eh. Natanggal mo pa ba yun? Nasaan na ba yung isa?
Ando na.
Tingnan natin sa video. Nagpalit na kami ng ano, <laughs> drain plug sa ilalim. Problema, bumilog eh na oh. Puta na. Ayan na, oh, hindi nakakayanin to eh.
Ah, nabilog na.
Bumilog na.
Pulsa eh.
<laughs> Ayan. Palit na ng bagong drain plug. Bumilog na. Tapos sabay pa sa ano. Ang tawag dyan? Ano tawag yan dyan kuya? Yung may ganyan? May drain, eh, may strainer oh, may strainer oh.
Strainer. Oil strainer.
Para nasasala yung dumi dyan. Hindi naman lagi binubuksan yan kahit every, ano no, every kailan mo gusto.
Pag gusto mo na.
<laughs> Hindi naman lagi, oo.
Pabukas, pwede gamitan yan.
Pag, ganyan-ganyan lang.
Pero pag pahigpit, tansyado lang.
Tansyado lang, dandahan lang pala paghigpit.
Kasi nakakapit yan. Oh, pag nag-iinit yan. Dumidikit yan.
Kasi yun, papasok na yung bagong plug. Alright.
Oh, itim.
May itim na, ha?
Itim na.
Love na itim na, ano? Dinagdagan ko na nga yan eh. Kaya lumabnaw ng ganyan eh.
Oh, hindi mo na magamitan ng open to. Lagi na sakit.
Ah, dahil kailangan close na ganyan eh, no?
Pag open, nakakalung.
Oo nga eh. Yun. Saktong ganun lang. Di naman malalaglag yan eh, no?
Kapit yan. Pag uminit na, nadikit yan.
Oh, ayan. Ayan yung nangyari dito, oh. Wala na. Buti eh, 90 pesos lang. <laughs> Ito boss yung ano, langis boss. Ayan, ayan. Pro Honda tayo, syempre. 90 pesos. Drain plug ng ano to. Ng Click 160. Ayan, oh. Diba? <laughs> So yun, dito yan sa Jemjai, no? Dito tayo nagpapagawa lagi. So dapat maalaga kayo sa ganito. Pag nagbukas, dapat gamitan ng ano, yung hindi open range, dapat yung ano talaga. Ayan. Yan, 800 lang. Eh, yun, no? Bago lang isna. <laughs> Okay. Bago na yung ganito. Oh, tira pa. Ayun, thank you. Magkano ang damage natin? <laughs> Sila kay Jim Jai.